Kuha tayo ng travel history sa Bureau of Immigration. Ito yung roadmap. Pero bago yan, fit check muna tayo. Okay, back to the video. <laughs> Sana na-enjoy nyo yun. Ito nga ulit yung roadmap. Explain natin isa-isa and matuto tayo. Punta tayo ng Bureau of Immigration website para matingnan ang checklist at at the same time, application form na rin. Sa checklist, makikita natin kung ano yung mga requirements na kailangan natin dalhin and magkano ang babayaran natin sa pag-process. Ito nga, meron dalawang presyo para sa pagpaprocess ng ating travel history. Merong regular at express. Sa checklist, makikita natin na ito yung mga requirements na kailangan natin dalhin. Unang-una ay yung form. Ito yun. Fill upan natin. Explain natin later. Pangalawang requirements, ito, photocopy ng ating ID. Nag-photocopy na rin tayo ng ating passport. Kailangan natin yan kasi kailangan doon sa form na pipilapan natin. At the same time, dalhin na rin natin ang ating ID at syempre, magdala rin tayo ng cash. Opo, nakita ko kasi doon, wala akong nakitang QR code or any device for online transaction. So parang ang nakita ko doon, based on my observation, purely cash basis. So yan, ito yung address nila. Makapunta na tayo. Nakapasok na rin. Ituturo tayo sa counter 23. Doon natin ipapasa ang ating filled up form. Ito naman yung mga pipilapan natin. Sundan natin to. Dapat kompleto. Capital size lahat. Or capital letter. Pangalan, petsa ng kapanganakan, saan tayo pinanganak, address. Isama na rin natin kung mag-a-apply tayo abroad, isama natin yung pangalan ng agency natin. At ito, nakalagay kung may travel history o wala. Pangalan natin, pirma, at kung kailan natin nilagdaan ang form na ito. Huwag na rin kalimutan kung ano ang choices mo, kung express delivery o regular. Sa akin, ang pinili ko, regular. Kasi okay lang naman maghintay sa Bureau of Immigration. Minsan nga, naghihintay tayo sa maling tao.
Aray, nag-lapse pa. Anyway, <laughs> eto na, nakapunta na tayo ng counter 23. I-check nila ng saglit, tapos bibigyan tayo ng temporary stub. Sa temporary stub na ito, makikita natin ang pangalan natin, ano yung nire-request natin, at oras, o kailan tayo babalik or pupunta naman sa kabilang counter. Ito yon. For example, ganitong oras, 1:30 ang balik natin or 2 p.m. So babalik tayo doon. Hintay tayong tatawagin ng pangalan natin para lumapit tayo sa counter. Kung nagkataon man na late ka na dumating or lagpas na sa oras ng schedule mo, pwede kang lumapit. Ibigay mo yung temporary stub para ibigay naman sa'yo ang resibo na kailangan mong bayaran. Pag naibigay na sa'yo yung resibo, follow the procedure. Ito yon. Lipat ka ng counter 14, 15, o 16. Any of the three. Bayaran mo ng cash. Ito yon. Ibabalik sa'yo yung resibo, may perma. Tapos, after the payment, balik ka sa unang counter, counter 23, para i-verify nila kung ano yung mga kulang pa and what not. Pag okay na, ibabalik naman sa'yo ang official claim stub na hawakan mo kasama ang resibo. Makikita mo doon ang details kung kailan ka babalik para sa official na travel record or travel history. Makikita mo rin doon kung anong petsa, oras, para specific, di ba? So yun nga, sa madaling sabi, wala silang online transaction. Si Bureau of Immigration, nag-a-accept lang ng walk-in. Mabalik tayo sa mga common questions. Pwedeng i-download po yung mga form and checklist na galing ng Bureau of Immigration website. Libre naman i-download ito, walang bayad. Kung wala ka namang printer, okay lang, meron naman sa counter 23. Doon ka na mag-fill up. Paano pumunta ng Bureau of Immigration? Ito naman, kung magko-commute ka, pwede kang bumaba ng Central Station. Pagbaba mo ng Central Station, meron na doong e-trike, 50 pesos ang babayaran natin. Sabihin mo lang sa driver, Bureau of Immigration, Intramuros. Doon ka na mismo ibababa. Okay, pauwi naman. Same lang sa dinaanan mo. Mag-antay ka ng jeep. Iikot naman ito, papunta naman ng Carriedo Station. And yun, pwede ka nang umuwi. Mag-aantay ka na lang ulit ng schedule mo for the pick-up of the official travel records. Okay, sana maliwanag ang aking paliwanag. Kung hindi naintindihan or malabo, pwede tayong mag-comment, sasagutin ko po.
Kung may natutunan man kayo, palambing naman ng konti. Pa-like, subscribe, and share na rin ng video na to sa mga kailangan ng information para sa pagkuha ng travel history. Ako pala si Raymund Guerrero. Yun lang, uwi na ako.